Nalinis ni Tatang yung gilid ng ano grave ni Inay. Tapos iniintay namin yung ano yung may-ari ng lupang ito. Kasi gusto ko siyang dagdagan. Hanggang dito pa siya. Para hindi sikip. Ano dito? Malawak ang mga agwat. Doon sa isa doon. Mahirap lakarin. Dito ko nilibing si ano yung baby kong pusa, mga pusa. Bali ano to? Bali siyam na pusa nakalagay dyan. Anong tatalinong nila kasi pag gigising sa umaga nag-aiyak, hinahanap ako. Kailangan nila ng pagkain. Guys, hinatid yung buhangin pa kasi hindi kaya sa ano tricycle. Kailangan balikan ito. Bali 10 ganito na buhangin, tapos ano may bakal pa, dalawa, apat pala. So papuntang sa amin ito. Ayan, papuntang Campo Santo din. Ganda ng ano dito sa ano. Ngayong araw na ito, ang ganda guys. Malamig. Ganito ang gusto ko. Kagabi, ang sama ng pakiramdam ko kasi yung sipon ko. Nangangaligkig ako. Nagising ako sa ating gabi ah. Sipon lang ito. Nakakapanghina din naman. Ang sakit sa katawan.
Ayan, ayan, ayan na sila. Ayan. Pagawa ko na yung ano, tuluyan yung ano, bubong ng pancho ng inay. So, namili ako ng PVC, tatlo nang nauna, graba. So, bibili pa ako ng semento. Ayun. Ito tayo. Ayun. Ang dami sampalok guys, oh. Sa tapat ng <laughs> Kampo Santo yan. <laughs> Ayan. Ito na muna. Ah, dito. Ayan. Dadalhin yan doon sa pancho ni inay. Tingnan nga natin guys kung anong ginawa nila kahapon. Hello, Tatang! Tatang! Maganda itong design nila ah. Yung ganitong bubong. Ganito ah. Ito maganda ah. Parang okay yan ah. Kaya lang, yung ginawa nila pala ay.
Ayun po.
Ito magandang design na bubong ah. Para mataas naman. Hindi nakalapat. Kaya mo yan? Gayang ano, position. Kahoy lang.
Eh, kahoy yan natin.
Oo nga, ibig sabihin ko yung ano. Ano sa palagay mo?
Mabalang pati yan.
So pag ganito lang, simple lang.
Oo.
Di, ano, gaya na lamang. Ulo, ulo. Ayan na guys, oh. Ayan, pinagawa ko ito.
Pag ganun natin ang bubong natin yan, papunta ron dahil dini ang daan mo eh.
Ha?
Papunta pa ganun.
Ah, pagayan.
Oo, dahil dini ang daan ninyo eh.
Oo.
Laging dini ang daan ninyo, di dini ang mataas.
Oo. Oo.
Pangit yan pagpapasirkulan.
Oo, tapos diyan nalalagay ang gate, pintuan.
Oo, dito ang gig.
O kaya dito.
Oo, pwede rin.
Bahala na kasi ano eh.
Oo, marami naman pamilian ikaw.
Oo, oo. Ayan. Ayan, inay. Pinaayos ko na yung iyong ano, bububungan na natin, inay. Pinalawak ko pati. Alam ko hindi ka na mabalik at ano, kahit anong gawin kong ganito, hindi pa sapat. Pero hanggang alaala ka na lang sa amin. Miss na miss na namin ikaw.
Miss ko nang may inay. Miss ko nang pati kayo, Bibi Mia, wow. Bibi Mia, wow. Dito guys yung mga pusa ko. Dito yung mga lalambing, mga sweet na mga pusa. Ayan, dagdagan pa nila ng ganito. PVC na, ayan. Dagdagan ko pa ito, nilawakan na. Para ano yun. Pag ako namatay, ay merong paglalagyan ako. Dito, ayan, sa gilid nila inay itay. Diba? Hindi naman pa ngayon.